Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, batang na-comatose matapos bugbugin ng sariling ama pumanaw na. Ilang matataas na opisyal inalala ang kabayanihan ng SAF 44. Kaso ng rabies sa bansa umakyat sa 63% ayon sa DOH. Pinsala ng El Nino sa agrikultura umabot na sa higit 700,000 pesos.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumanaw na ngayong araw ang 8 taong gulang na batang lalaking na comatose matapos bugbugin ng sarili nitong ama sa kanilang bahay sa Barangay Fatima sa General Santos City noong Martes. Ayon sa General Santos City Police Office, kaninang alas 3 ng madaling araw nang ideklarang patay ang batang si alias Yuri habang nagpapagamot ito sa ospital. Batay sa mga sumuring doktor, nagtamo ng pinsala sa baga at bali sa likod ng biktima mula sa pagmamalupit ng ama nitong si Roy Canlaon Jr. Sa ulat ng pulisya, inutusan umano ni Roy ang anak na si Yuri, ngunit tumanggi itong sumunod sa kanya madaling araw nitong January 23, kaarawan ng suspect. Mapailang beses daw na pinagsasampal at binalibag ang bata ng kanyang ama ayon sa salaysay ng mga saksi. Samantala, handa namang kasuhan ng pamilya ang ama ng biktima na kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya. Ginunita ni President Ferdinand Marcos Jr. ang sakripisyo ng 40 mga namayapang miyembro ng Philippine National Police o PNP Special Action Force o SAF ng kanyang pinangunahan ng Day of National Remembrance for the Heroic Sacrifice of SAF 44 sa Silang, Cavite ngayong araw. Ginanap sa Philippine National Police Academy o PNPA kasama ni Marcos ang ilang PNP officials sa pagbibigay pugay sa SAF 44 sa pamamagitan ng wreath laying sa monumento ng mga namayapang mga bayani. Nagpahayag din si Vice President Sara Duterte na hindi niya makakalimutan ang kabayanihan ng SAF 44. Dagdag ng Vice Presidente, ang katapangan na kanilang ipinamalas ay nagsisilbi bilang kanyang inspirasyon na protektahan ang mga Pilipino. Tumaas ng 63% ang kaso ng rabies sa Pilipinas ayon sa Department of Health o DOH. Mula January 1 to 13, nakapagtala ang ahensya ng kabuuang 7 human rabies sa bansa. Noong nakaraang taon, mayroon silang naitalang 13 kaso mula December 17 to 31 na mas mataas kumpara sa naiulat na 8 kaso noong December 3 to 10.
Dagdag pa ng ahensya, kabilang ang Metro Manila, Ilocos, Central Luzon, Bicol, Western Visayas, Northern Mindanao, Soccsksargen at Bangsamoro Region sa mga rehiyong nakitaan nila ng pagtaas ng kaso. Nagpaalala naman ang kagawaran sa mga lokal na pamahalaan na tiyaking bakunado ang mga alagang hayop gaya ng pusa at aso sa lugar maging ang mga pakalat-kalat sa lansangan. Umabot na sa kabuuang 717,500 pesos ang kabuuang pinsala ng El Nino mula pa sa simula ng rice planting season saad ng Department of Agriculture o DA ngayong araw. Sa report na inilabas ng DA sa kanilang kauna-unahang El Nino Bulletin, humigit kumulang na 22.3 hectares na mga palayan at pangkabuhayan ng 22 mga magsasaka ang lubos na naapektuhan ng kakulangan ng tubig galing sa ulan. Walong probinsya naman sa Luzon ang nakakaranas ng tagtuyot na may below normal rainfall conditions sa loob ng 5 magkakasunod na buwan. Ito ang Apayao, Bataan, Cagayan, Cavite, Ilocos Norte, Kalinga, Palawan at Zambales. Samantala, 19 na mga lugar kasama ang Metro Manila ang nasa ilalim ng dry spell at 23 mga area ang nakakaranas ng dry conditions. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.